Korea na nga ba ang susunod na destinasyon ni Clint Escamis at hindi na tatapusin ang kanyang huling player year sa Mapua Cardinals? Yan ang pahiwatig ng kilalang basketball blogger na si Beck PD kung saan na may kupunan na umano sa Korean Basketball League ang interesado sa rookie MVP ng NCAA noong nakaraang season. Hindi pa napapangalanan ang kupunan na gusto umanong kunin ang serbisyo ni Escamis, ngunit ayon sa blogger ay may posibilidad na tumungtong sa KBL. Matapos magkampiyon ang Mapua, naitanong na kay Escamis kung balak ba nitong laruin ang kanyang huling taon sa Cardinals. Ayon sa 24-year-old collegiate star, ayaw niya munang pag-usapan ang tungkol sa kanyang future at mas nagpo-focus siya na enjoyin ang pagkapanalo nila sa season 100 ng NCAA. Ininda ni Escamis ang kanilang pagkatalo sa finals noong nakaraang taon kung saan nanalo siya ng MVP award ngunit kinulang sa finals kontra San Beda. Sa Game 1 kontra St. Benilde Blazers ay ipinamalas ni Escamis ang kanyang scoring capability matapos na kumamada ng 30 points. Sa title clinching Game 2 naman ay tumapos si Escamis na may 18 points, 4 assists at 3 steals para sa historic win ng Mapua. Samantala, wala pa namang pahayag ang kampo ni Escamis hinggil sa haka-hakang maglalaro na siya sa Korea.